Anong ganap sa mundo ng showbiz? Wala ang two-time Olympic gold medalist Carlos Yulo sa birthday celebration ng kanyang ama, si Mark Andrew Yulo. Sa kanyang post, ibinahagi ni Angelica Yulo, ina ni Carlos, ang ilang mga larawan at videos mula sa party na ginanap sa Newport World Resorts sa Pasay noong October twelve, twenty twenty-four. Celebrating Mark Andrew Yulo's birthday with the fambam. Thank you so much to our sponsor Miss Jojie and her husband. God bless you always, isinulat ni Angelica sa kanyang post. Habang nagaganap ang party, nag-enjoy ang pamilya Yulo sa sayawan at kantahan sa mga inihandang music ng establisimiento. Sa kabila ng matagumpay na selebrasyon, napansin ng mga netizen na mayroong isang tao na hindi dumalo sa event. Matatandaang noong Agosto, nangako na si Carlos na magkikita sila ng kanyang ama. Maraming salamat, Pa. Masaya ako nakita kita doon nakasuporta. Pasensya na, Pa, hindi ako masyado nakakaway. Ang daming nagpa-autograph, hehe. Kitakits soon, Pa, sabi ni Carlos. Pero hanggang ngayon, hindi pa rin nagkikita ang world-class gymnast at ang kanyang ama, at hindi rin siya nagpadala ng birthday message para rito. Paulit-ulit na ring sinabi ni Mark na gusto niyang makipagkita kay Carlos, at hinihikayat pa itong humingi ng tawad sa kanyang ina. Iniwan ni Carlos ang kanyang pamilya at hindi na sila kinausap mula nang akusahan niya ang kanyang mga magulang na kinukuha ang kanyang perang naipon mula sa pagsali sa mga international competitions.